Hello po sa inyo mga kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac sign sa araw ng Linggo, October six, twenty twenty-four. Para sa mga taong Aries, mabilis ang mga kaganapan sa iyong harapan. Kung hindi ka maagap, maraming oportunidad ang makakalampas sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, nine, seventeen, twenty, twenty-three, thirty at thirty-five. Para sa mga taong Taurus, hindi para sa iyo ang taong mabagal at makupad. Sa kanyang kabagalan at kakuparan, mawawala ang iyong pagtingin. Hindi ba't nakakapanghinayang? Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, three, ten, fourteen, twenty-nine, thirty-three at forty-five. Para sa mataong Gemini, saan ka man magpunta o anuman ang iyong gawin, ang mga swerte ay nakasunod pa rin sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, fourteen, twenty-two, twenty-eight, thirty-four, thirty-seven at forty-one. Para sa mataong Cancer, napakadulas mo ngayon. Ang mga lihim mong kaaway ay maguguluhan kung paano kanila maiisahan. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerteng numero, two, eighteen, twenty-four, twenty-six, thirty-eight at forty-three. Para sa mataong Leo, matamis na tagumpay ang iyong makakamit, lalo na kung ito ay iyong pinaghihirapan. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero, nine, thirteen, sixteen, twenty-nine, thirty-two at forty-one. Para sa mataong Virgo, muling nagbalik ang mga araw na ikaw ay buenas. Sino naman kaya ang mamalasin? Hindi yung mga taong naghahangad na ikaw ay mabigo. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mamaswerteng numero, five, nineteen, twenty-three, thirty-one, thirty-nine at forty-four. Para sa mataong Libra, titirahin ka ngayon ng iyong mga kaaway, pero sila rin ang masasaktan. Ito ang maswerteng balita para sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, four, twenty, twenty-five, twenty-eight, thirty-three at forty-two. Para sa mataong Scorpio, malapit nang matapos sa malaking problema mo at ngayon na rin magsisimulang magbago ang iyong buhay. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerteng numero, twelve, seventeen, twenty-two, twenty-seven, thirty-six at forty-two.
Para sa mga taong Sagittarius, dignidad ang isa sa mahalaga na dapat mayroon ang isang tao. Pangalagaan mo ang magandang tingin sa iyo ng mga kakilala mo. Ito ang mensahe sa iyo ng iyong kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, seven, ten, eighteen, twenty-one, thirty-four at forty. Para sa mga taong Capricorn, naghuhugas ng kamay ang mga nakakagawa ng kasalanan. Luwagan mo ang puso mo at muli mong pagbigyan ang mga taong nagkamali sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero, four, fifteen, twenty-three, twenty-nine, thirty-one at forty-five. Para sa mga taong Aquarius, tumbukin mo mismo ang sanhi ng problema. Huwag ka nang magpaligoy-ligoy pa. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, four, nineteen, twenty-six, thirty-five, thirty-eight at forty-one. Para sa mga taong Pisces, kakaibang saya ang iyong mararamdaman ngayon. Ito ang mensahe ng iyong kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay lilac. Ang iyong mamaswerteng numero, two, sixteen, twenty, twenty-five, thirty-seven at forty-four.